Ito yung loan app na kahit meron akong bad credit history, tumataas pa rin yung credit limit ko sa kanya. And actually, kakataas lang niya last month. Nag-advance payment ako sa kanya last month, like 22 days pa before yung due date ko. And nagulat na lang ako na tinaasan pa rin niya yung credit limit ko. Anyway, itong loan app na tinutukoy ko ay mai-recommend ko sa inyo, especially sa mga naghahanap talaga ng legit na mauutangan. Bakit ko siya mai-recommend? Kasi nga, legit siya, sobrang baba ng kanyang interest at hindi siya 7 days repayment. Kundi pwede tayong umutang sa kanya ng hanggang 12 months installment. Kaya naman kung interesado ka about dito sa ating topic ngayon, keep on watching. Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe dahil palagi ako nag-share ng mga experience ko, mga reviews about nga sa mga OLA or online lending platform. So sa video nga natin ngayon, pag-uusapan natin itong legit na utangan platform na maire-recommend ko nga sa inyo. Lalo na kung naghahanap ka talaga ng legit na mautangan na hindi lang nag-o-offer ng 30 days repayment, kundi nag-o-offer din ng up to 12 months installment. So itong loan app na tinutukoy ko ay itong ang si BillEase na pagmamayari ni First Digital Finance Corporation. At ngayon, as of now, 10 million downloads na siya. Naalala ko way back 2023, nag-start ako ng 4,000 na credit limit. And ngayon, this year, umabot na sa 33,900 plus yung credit limit na inoffer sa akin nitong si BillEase. Konti na lang, ma-reach ko na yung 50,000 na max credit limit ni BillEase. And hindi ko sure guys, pero may mga nakapagsabi na may umabot daw ng 70,000 na credit limit sa kanya. Actually, hindi ko na rin maalala kung paano ako nagkaroon ng account sa kanya kasi yung first na loan app talaga na nautangan ko ay si Tala. But then, ilang buwan yung nakalipas, nirecommend siya sa akin ng kakilala ko. Sabi niya, the best nga daw na loan app si BillEase. So ako, ida-download ko sana siya sa Google Play Store, pero nagulat na lang ako na naka-download na pala siya. So, mag-a-apply sana ako ng loan sa kanya. And then, nagulat din ako na may account na pala ako sa kanya. So, pagka-open ko, meron siyang 4,000 na in-offer sa akin. So, hindi pa ako masyadong familiar sa kay BillEase that time. Pero tinuruan ako ng kakilala ko. Sabi niya, yung 4,000 na yun, pwede mo siyang mahiram through e-wallet. Kasi hindi ko pa na-unlock yung cash loan niya. And na-unlock ko lang yung cash loan niya nung tumaas na yung credit limit ko sa kanya ng 8,000. For me, feeling ko that time, mas nauna kong na-applyan itong si BillEase kaysa kay Tala. Hindi lang kasi ako non familiar sa mga online loan app. So eto nga, meron akong bad credit history pero sobrang thankful ako dito kay BillEase kasi kahit meron akong bad credit history, tumataas pa rin yung credit limit ko sa kanya. And di ba nga sabi ko sa inyo nung 2023, nag-start ako ng 4,000 na credit limit at ngayong 2025, yung max credit limit ko na sa kanya is nasa 33,900 50 pesos na. And dito nga, naka 5 multiple loan ako sa kanya. Nakita niyo naman dito sa kanyang dashboard. Meron akong loan sa kanya 13,800, 8,000, 4,000, 2,100, and 6,000. Bali, 5 multiple loan siya, guys. Sabay-sabay siya na magdu-due sa June 2. Isa sa mga nagustuhan ko dito kay BillEase is napakababa ng kanyang interest. Buo mo na makukuha yung loan amount mo sa kanya. Hindi lang siya 30 days repayment, kundi nag-offer rin siya ng up to 12 months installment. And choice nyo na lang kung ilang buwan nyo siya gustong bayaran. But for me, mostly yung pinipili ko talaga is 2 months, 3 months, 4 months, 5 months, at 6 months para mabilis siyang matapos. Pero kung gusto niyo naman ng gadget at ayaw yung umutang ng cash, merong shop si BillEase na pwede nating pagkuhaan. Depende na lang sa inyo kung ano yung prefer talaga ninyo. Like, pwede tayong kumuha kay BillEase ng mga gadgets, mga appliances. Pwede rin tayo mag-book ng hotel. Basta marami siyang mga merchant store doon sa kanyang shops. So, kung sakali naman na kulang yung credit limit mo at hindi pasok yung credit limit mo doon sa appliances or gadget na gusto mong kunin, pwede tayo mag-request ng limit boost kay BillEase. Basta make sure na meron pa tayong available na credit limit. Meron pa nga na 2,000 lang yung credit limit, pero nakakuha pa rin ng cellphone na gamit yung limit boost ni BillEase. Anyway, alam nyo ba na ilang beses na rin akong na-delay ng payment dito kay BillEase? Pero kapag once na alam ko na madidelay ako ng payment sa kanya, nag-i-email agad ako sa kanya or nagchat-chat ako sa kanila. And nagpa-promise to pay ako na babayaran sa ganitong day. And pagdating ng day ng promise to pay ko, binabayaran ko na agad siya para hindi ako magkaroon ng penalty na 200. But actually guys, may mga times din na hindi ko tinatutupad yung promise to pay ko sa kanya. Like halimbawa ngayon, yung day ng promise to pay ko, tapos hindi ako nakabayad, kinabukasan, may penalty na ako na 200. But then, yung ginagawa ko, nag-i-email ulit ako sa kanila or nagchat-chat ako sa kanila na magbabayad sa ganitong day. So, may another promise to pay ulit ako sa kanya. Then doon, niwe-waive nila yung penalty ko. Based ito guys on my personal experience na pwede ulit tayo mag another promise to pay sa kanya if ever na hindi tayo talaga nakapag-settle doon sa first na promise to pay natin. But then, for me, hindi siya magandang behavior kasi may tendency na baka hindi tumaas yung credit limit natin or baka mahang tight tayo. So, iwasan natin guys yung ganong palaging behavior para hindi tayo magkaroon ng problema sa account natin kay BillEase. Anyway, meron pala akong ginawang video about dito kay BillEase kung saan nag-advance payment ako sa kanya. Like, meron pa akong 26 days before yung due date ko. Pero tumaas pa rin yung credit limit ko.
So, if ever na gusto niyo siyang panoorin guys, ilalagay ko lang dyan, ito yung thumbnail niya, or ilalagay ko lang yung link dyan sa may comment section or dyan sa may description box. So, yun lang naman yung gusto kong i-share sa inyo about dito sa legit na utangan platform na si Bilis na kung saan mai-recommend ko talaga siya sa inyo. Anyway, sa mga meron pang questions about dito kay Bilis, comment lang dyan sa may comment section at sasagutin ko siya guys, no? Overall experience, aalagaan ko talaga si Bilis, lalo't napakalaking tulong niya talaga sa akin. So yun lang naman. Sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!